Good morning, good morning to this vlog. Akyat naman tayo ng Sierra Madre. Bangga. Sabit. Sabit. Yan, good morning, good morning to this vlog. Akyat naman tayo ng Sierra Madre. So dito tayo sa Shell ng Dulumbayan, no. Every time na nagpapagas tayo dito at saka sa Sumulong Highway doon sa may Lawis. Kasi may discount. Sa Shell kasi merong points nasa Shell ano. Tapos meron pa silang ano sa 5 times siya magpagas is merong 20 pesos na coupon. Yan, parang stub siya. Oh, tara, it's na tayo. Sana gabayan tayo ni Papa Jesus. Lord, protect me. Love you. Ang dami mga rider, oh. Akyat ng Marilaque yan. Pasyo. Yan. Ito tayo sa, oh, grabe, oh. Naka ano talaga, oh. Parang ninja moves. Ay, chill lang tayo. Hayaan natin lang sila. Gamit tayo lagi. Gamit tayo lagi ng defensive driving para maiwasan natin mga pangdamay. Gumamit tayo ng magandang paano sa daan o lansangan para hindi tayo tularan ng mga bagong rider. Dapat modelo tayo as a vlogger, influencer. Hindi tayo pa yung mag-influence ng mga bagito mga rider. Paano yun, pang-ugali, ma-adapt nila yun. Dapat in a good ano tayo, good way, right way. Para pagdating sa lansangan, turo natin sa kanila yung mga ano, magandang asal sa kalsada, no. Kasi kaya nga tayo influencer eh. Bablog tayo para isa tayong modelo. Para anuhin tayo ng mga kapwa nating rider, iduluhin o gayahin.
Sana may napulot kayo laging mga magandang ano sa lansangan sa pagbablog ni Boss Val Vlog. At marami pa tayong tatahakin na ano daan, lalo na north south soon. Every time na nagbablog tayo, inano natin yung pinopromote natin yung ano no, safety. How to drive safely. Para naman ma-ibsan yung ano, disgrasya sa lansangan na sa lahat ng mga viewers ko at saka subscriber. Every time manonood, may mapulot man lang na ano, magandang asal, lalo na especially sa lansangan, paano mag-drive ng ligtas at paano mag-execute yung mga, lalo na pagdating sa mga traffic o mga eskinita, corner, no, kung ano mga dapat gawin. Yung turo din natin nandito. Pagdating sa mga corner. Yan, siyempre magbabagal tayo bago papasok ng cornering, no. Yun. Medyo mamasa-masa yung daan. Right side sa lahat ng aakyat ng Sierra Madre, no. Medyo makulimlim. Check natin, no. Tara, sabay niya akong mag-ride. At check yung panahon din sa ano, kung ano yung nangyayaring nagaganap. Ang ano ng kalsada, oh. <laughs> Wala masyadong kamote. Medyo maambon na. Medyo silong yata tayo nito. Medyo ano sa ano, makulimlim. Ayun, nagbabadya na yung panahon. Medyo maambon-ambon na. Time check, 7:37 ng umaga, araw ng linggo. Anuhin natin kung lalakas ba. Pag ganyan lang, saka tayo bibira. Medyo maano dun, oh. Pag hindi naman nagtutuloy, ganyan lang, siguro pwede natin lusubin. Update tayo mamaya uli. Dito pala tayo sa bandang Arsicola, no. Doon na Arsicola, oh. Gawa ng soft drink. Dito banda mainit. Doon, naulan. Yun, oh, wala na doon, oh.
Okay, update tayo kung tutuloy tayo. Mga siguro mga 2 minutes, pag ganun pa rin, diretso na tayo. Tara. Parang ano lang siya. Yun, mainit na dun, oh. Hindi tutuloy ito. Pag mga ganyan. Yan. Dahan lang tayo kasi mamasa-masa yung kalsada. Ano yung mga big bike, oh. Gumawa na sariling daan, oh. Buti may ano din yung problema siya paliko. <laughs> Ingat lagi, mga bossing. Marami tayo ng defensive driving, lalo na pag mamasa yung kalsada, huwag tayo singit ng singit, no. Kawasaki ano to, C900. Ganun. Ito yung ganap ng ano, sa Boso-Boso. Ang daming tambay ko. Puno. Meron pa dito sa Budli, oh. Puno po din. Mga bikers. So marami. Maraming ano ngayon. Excited mag-rides, no? Pa Sierra Madre. So mga taga ano yan, iba't ibang mga provinces sa North South, yan. Akyat lang ng Marilaque para magpa-unwind. Yan ang mga therapy ng mga bawat riders, no. Ayun to, bubuyog, oh. Pintuan, no. Huwag niyong gayahin pag mga ganyan, no. Nagpintuan sa kalsada, delikado yan. Huminto kayo kung gusto niyo, huwag kayo mag-usap sa kalsada. Nakakadamay pa kayo. For ano lang, safety tips lang, no. Lagi tayo gumamit ng defensive driving. Nag-iingat na yung iba, kayo hindi kayo nag-iingat. Pangdamay pa sa lansangan. Hindi naman sa pag-aanuan, kalsada para sa ano yan. Hindi yan sa mga pagkwento-kwento. Gusto nyo magkwentuhan ng matagal, pwede naman saglit, pero mga ganun, eh, ba, pinag-ano na yun eh, unsafe na kasi yun eh.
Yun, approaching na tayo ng ano, Palo Alto. Uy, kay Paris Banking yun ah. Yun oh, si CX4RR oh. Pogi ng suit. Ang dami na rin tao dito, minto. Mura lang din yung mga pagkain dito eh. Ano natin. Tara. Go na natin. Let's go! Ride safe sa lahat! Masa-masa pa rin yung ano ngayon. Lansangan dito sa Marilaque. Ganito, kurbada. Dapat minor tayo, mga ganon. Kunting minor lang naman. Ba't di natin nakikita yung mga sunod nating tatahakin? Huwag na tayo magbirit ito, makikita na natin. Pwede na tayo bumirit. Yun! Ang dami naglinis oh. Ay, mga ano sa Marilaque. Malinisan nila yung mga damo-damo sa gidli. Pero yung mga motor oh. Grabe oh! Woo! Mga ganitong mga rides yung gusto ni Boss Val Vlog. At masishare man lang sa mga viewers natin sa subscriber. Sarap! Ito yung therapy natin pag ano eh. Weekdays eh.
Bisitahin natin yung kubo ni tatay yun. Bisitahin natin yung ano, Devil's Corner at saka Manukan. Harap sa Marilaque. Ito mga pinaka the best pag umakyat sa Marilaque na yung pag. Ang magandang tanawin, fresh yung hangin. Huwag lang natin haluan na mga moto sa lansangan kasi may paglalagyan ka dito kasi mga matulis yung mga kurbada dito. Yan, madulas dyan, huwag kayo dadaan dyan. No parking oh, nakalagay na. Doon no parking, dito meron din. Yan, natanggal na oh. Bumigay. Putik dito oh. Huwag kayong dadaan sa gidli ng ano, pero paglagpas ng Devil's Corner, medyo madulas, tsaka maputik yung may naghahulin na ano, sasakyan, tsaka madahon din. Dito na lang kayo sa left side, huwag sa right. Yan, malumot yun oh. Madahon pa. Yan, few minutes away, see you ulit kay Manukan. Yan, Manukan na tayo. Baka may tahong dito, kaya masarap kumain. Mailan-ilan pa rin yung ano, tambay. Yun, dami pa rin nagpa-picture. Walang tahong. Ay, ito meron. Ayan si tatay. Ayan, kain tayo ng tahong. Every time na akyat tayo ng Marilaque. Maganda yan, benefit sa katawan. Tahong. Ayan o, dami bumibili oh. Sino kausap yan? Si ano, CB oh. Ganda ng helmet, aray. Aray sa bulsa rin yan.
Bomba! Ayan. Po. Ayan. Lakas ng mga headlight nila, mga ano. Ayun, oh. Oh. Patay. Bangga. Sumabit. Okay, wala lang. Sumabit pa. Bike pa naman ito. Grabe yung mga headlight nila, oh. Bike. Pati. Milyon ang halaga nun. So, W. 1,000 cc yun. Ito. Ito. Lakas ng ilaw. No. Grabe. Triumph yata to. Royal Enfield. Motor kaya to. Versys 1000. Lupit. Grabe, oh. Triumph. Oh. Sabi. Ito si XR yung kanina, oh, nasa kasama ko to kanina. Ngayon lang siya tumagos, oh. CXR 424 RR. Chill lang siya. Hindi siya nagdadala.